Ayun, oh, magandang buhay mga idol. So lunchtime na naman tayo. So habang kumakain ako kanina, kalimutan ko mag-video pala ako para may pang-upload tayo dito sa YouTube natin mga idol. So ulam for today mga idol is, sorry, nabawasan ko na. Makikita niyo mga idol, ulam natin, masarap. Masarap na masarap tong ulam natin. Itlog, um, sunny side egg na egg. Tapos meron tayong fish fillet. Kung makikita niyo yan, fish fillet. Tapos meron din tayong beans. Kung makikita niyo mga idol, meron tayong beans. At saka umbok ng repolyo, umbok ng ano, basta umbok. Hindi ko alam yan, basta umbok. <laughs> Tsaka meron din tayong pechay na nilaga. So napaka-healthy, napakasarap. Kung makikita niyo mga idol, nabawasan ko na dahil nakalimutan ko magbibideo pa pala ako dito sa YouTube natin para may pang-upload tayo. Ayun mga idol, oh. Kain-kain tayo mga idol. Masarap na naman ang ulam natin, buhay O F W. So kung makikita nyo, hmm. Sorry mga idol, nabawasan ko na bago ko nagalok. Nakalimutan ko kasi medyo matanda na tayo, alam niyo na, makakalimutin na tayo. <laughs> Ayan mga idol, hmm, sarap ng ulam namin mga idol. Diba? Perfect na perfect. So kain muna tayo mga idol. Magandang tanghali, magandang buhay, at ingat po tayo palagi kahit saan mang sulok ng mundo. Yan, Ilokanong Sutil, naghahatid sa inyo ng lunch time mga idol. Magandang buhay. Bye mga idol. Subscribe for more.